So guys, may midterm exam kami ngayon at hindi ako masyadong nag-review. Uh, tingnan natin yung uh, magiging resulta nitong exam na to. Ano lang ba? Uh, mga stock knowledge. Yan, mga tunay na matalino. Singilin natin yun. <laughs> Pare Fred. Bango, men. Stress na marayo, di na madrawing ang bandok. <laughs> Nasabak na tayo sa exam. Ito yung first subject namin. Review ka, Fred? Problemado. Ating mga klase ko. Yan, single yan. Baka gusto nyo, bigay ko na sa inyo. Michael! Michael! Hey! <laughs> Ito namin, oh. Dali na! Arog-arogin na ni Will. Dali! Grabe, pinagpawisan ako doon. Ang intense ng laban. Second subject na, remate na kami. Matik, tumba yung dalawang subject sa exam ngayon. Food trip ang mga itik. Mahalo ng tindig din sa ano, sa college. Audio, forty. Di na kaya. Grabe. Ang hirap, ang hirap. Mababasag yung ulo namin, men. Tapos na yung exam namin. Maglalaro muna kami dito para mawala naman yung stress kahit papano. Hey! <laughs> Ay!
Uy, talaga naman ugali nito.
Oh, yan! Oh, yan! Oh!
Lumay.
Home to me.
Awa naman kayo.
Hey! Hey, tikilig ko! Hey! Miss!
Yung suko sa kanya.
<laughs>
Hala, gagaling niyo pala kumanta.
Never was.
Siguro yung boss ko nagas.
Ako lang hindi. <laughs> Aminado ako duman.
Abot! Ano mo?
Yes, sir. Kaya rin na si Bilang. <laughs>